ayaw pa talaga magpaawa eh hey, let's go Jesus Christ oh, Time na, oy. Marami pa kayong coins? Dito na nalo ako, ba? Faster na faster because we are going to watch movie. We're going to the movie. Dali, ubusin nyo na yan. Ang dami pa pala. Ubusin nyo na, ubusin nyo na.

ibigay na light na tayo. Pagkatapos nila pagkatapos nila. Oh, and candy lang na ako Ah, galitan kayo ni Daddy. Bilis ano yun. po. Wala mo lang. Dami naman. Grabe, no? Dalawang mare lang. Let's go, let's go, let's go. Nasaan na yun, nasaan na yun. Nasaan na yun. I don't. No way. Let's go.